Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Si Ralph ay pinanganak noong June 12, 1968 sa Bemidji, Minnesota. Sa kadahilanan na ito ang bunso at nag-iisang lalaki sa apat na magkakapatid, ang mga tao ay binahagi na ang mga magulang ni Ralph ay ibinigay ang lahat dito. In short, aminado sila na ito ay naging spoiled habang lumalaki. Ngunit kahit merong maayos na pamumuhay ang kanyang mga magulang, si Ralph ay lumaking maayos at independent. Nang ito ay grade school na, nakilala siya ng mga tao sapagkat si Ralph ang madalas na nagdi-deliver ng mga dyaryo sa lahat ng bahay sa kanilang bayan na Fosston. Ito ay naiulat din na parte ng Boy Scout at ni isang beses ay hindi ito umabsent sa kanyang klase. Nang ito ay makagraduate ng high school noong 1987, nag-aral si Ralph ng accounting sa Mankato State University. At katulad ng karamihan ng mga estudyanteng nakagraduate, hindi agad nito nakuha ang kanyang dream job. Sa halip, ang kauna-unahang trabaho ni Ralph ay sa retail store. Nang siya ay maging certified public accountant, mabilis niyang iniwan ang kanyang trabaho dahil natanggap siya sa isang accounting firm sa Boston. Ayon sa mga kapamilya nito, ang paglipat nito sa syudad ay nagbigay ng kaligayahan kay Ralph dahil gustong-gusto nito ang maingay, mabilis at puno ng buhay na city life. Ang pagkakaroon nito ng magandang trabaho ang nagbigay din kay Ralph ng pagkakataon para bumiyahe kasama ang malalapit nitong mga kaibigan. Isa sa mga life goals nito ay ang malibot ang apat na sulok ng Estados Unidos. Sa totoo nga ay noong 2020 ay nalibot na nito ang North at East Side ng United States. Planado na rin ang susunod nitong pagbabakasyon sa Key West, Florida para naman masabi niyang napuntahan na niya ang South Side. Pero mauudlot yan dahil noong 2021, ang mga plano ni Ralph sa kanyang buhay ay nagbago dahil nakilala niya si Gerald Cesar Suarez Tornea o mas kilala sa tawag na Jade.
What's up mga kabobo? So, today's vlog! <laughs> Vlog!
Ito ay isang Filipino na mula sa Trento na makikita sa Agusan del Sur. Kung ikaw ay lumaki sa labas ng Mindanao tulad ko, marahil ay hindi mo pa naririnig ang Trento. Pero nang tingnan ko kung ano ang pwedeng gawin sa lugar na yan, base sa TripAdvisor ay maaari mong tuklasin ang iba't ibang falls, ilog at mga isla na kayang-kayang makipagsabayan sa ibang mga sikat na tourist destination sa bansa.
Ngunit sa kabila na nagagandahang dagat at nakakarelax na view, kung sasadyain mo ang mga lugar dyan, ay makikita mo na ang Trento ay katulad lamang din ng ibang probinsya sa Pinas na merong mayaman at lugar na sadlak sa kahirapan. Diyan nagmula ang pamilya ni Jade. Ito ay pumasok sa Trento National High School pero bukod dyan ay wala nang ibang impormasyon tungkol sa kanyang kabataan. Kahit ang background ng kanyang pamilya ay wala rin nag-cover. Pero ang malinaw, ang dalawa ay nagkakilala sa internet ng kasagsagan ng pandemya. Nang maluwag na ang travel restrictions noong 2021, ang dalawa ay bumiyahe patungong Thailand. Doon ay magkasama silang nagbakasyon sa loob ng 2 linggo. Makikita mo na masaya nilang binisita ang iba't ibang tourist destination sa bansang yun. Pagkatapos ng kanilang pagbabakasyon, si Jade ay bumalik ng Pilipinas habang si Ralph naman ay ipinagpatuloy ang kanyang buhay sa Amerika. Ilang buwan pagkatapos nilang magkita, ang mga ito ay napagtanto na hindi nila kayang mawalay pa ng ganong katagal sa isa't isa. Kaya sina Jade ay inasikaso ang lahat ng mga dokumento at nag-apply sila ng K1 o mas kilala sa tawag na fiancé visa. Para sa mga taong nakaranas na mag-apply ng ganyang visa, ang kalaban nila ay ang paghihintay. Kaya para hindi mainip, si Jade ay bumalik sa pag-aaral at pumasok ito sa culinary school. Sa kadahilanan na lagi siyang abala, bumilis ang takbo ng oras at pagkatapos na mahigit isang taon, ang visa ay naaprubahan din. Noong December 11, 2023, ang dalawa ay nagpakasal sa Boston, Massachusetts. Si Jade ay maayos na tinanggap ng pamilya ni Ralph, kaya sama-samang binigyan ng mga ito ng magandang wedding reception ang bagong kasal sa Stillwater, Minnesota. Ang pagiging mabait, masayahin at mapagbigay ang naging dahilan kung bakit hindi nag-alala ang pamilya ni Jade kahit ito ay malayo sa kanila. Simula 2023, ang dalawa ay masayang nagsama sa kanilang bahay at hindi naging madamot si Jade na ipakita sa social media ang bagong buhay niya sa Amerika na malayong malayo sa nakagisnan niya sa probinsya. Ito ay inilibot ni Ralph sa iba't ibang mga lugar. Bagamat siya ay nakakaranas na ng ginhawa sa buhay, hindi kinalimutan ni Jade kung ano ang kanyang pinanggalingan. Kaya nang makuha nito ang kanyang green card, mabilis itong naghanap ng trabaho at natanggap naman siya bilang tagaluto sa Filipino restaurant sa Boston. Sa pamamagitan ng perang kanyang naipon at sa tulong na rin ng kanyang asawa, si Jade ay nakapagpatayo ng sariling babuyan sa Agusan. Kasabay ng pagginhawa ng kanyang buhay ay ang pagbabago din ng estado ng pamumuhay ng pamilyang Tornea. Nang taong ito lamang, buwan ng Enero, sina Ralph ay magkasamang bumalik sa Pilipinas para ipagdiwang ang kanilang first wedding anniversary. Base sa pahayag ng kapatid ng Amerikano, ang mag-asawa ay walang mapagsidlan ng kasiyahan.
Sa video na ito na kinuha sa beach resort sa Barobo ay makikita na sama-samang pumunta ang pamilya ni Jade para ipagdiwang ang anibersaryo ng mga ito. Si Ralph ay kontento sapagkat si Jade ay kasama na naman ang pamilya nito. Pero ang kanilang beach barbecue party ay ang huling beses na palang makakasama nila ang Amerikano sapagkat ang masaya sanang pagbabakasyon nila sa Agusan ay magiging isang bangungot dahil noong nakaraang buwan lamang ang Amerikano ay hindi na makakabalik ng buhay sa Boston dahil ito ay naging biktima ng isang krimen. Habang wala pang nakakaalam sa punot dulo ng lahat, ang nangyari kay Ralph ay nagtrending sa social media. Nang malaman ng mga dayuhan at expats na ang 56 na taong gulang na Amerikano ay napatay sa Mindanao, ang mga ito ay mabilis na nagsabi na hindi na sila nagugulat dahil napakagulo ng lugar na yun. Ang user na ito ay sinabi na kung ikaw ay pupunta sa Mindanao at nasa isip mo na ikaw ay ligtas, ay isa kang delusional dahil ang Pilipinas ay hindi paraiso. Ang taong ito naman ay binahagi sa kanyang kapwa foreigners ang travel advisory sa website ng US na binibigyan ng warning ang mga Amerikano na kung sila ay pupunta sa Mindanao ay mag-ingat dahil sa dami na ng mga nangyaring karahasan doon. Ang sinabi niyang yan ay may katotohanan dahil makikita mo ang babala sa mismong website ng US na travel.state.gov. Ang user na ito na obvious na hindi personal na kilala si Ralph ay kinuwestiyon kung bakit sa dinami-dami ng isla sa Pilipinas ay bakit sa Mindanao pa ito nagpunta. Pero karamihan naman sa mga nagko-comment ay nagsabi na hinding-hindi sila pupunta at bibisita sa Mindanao. Ang nangyari kay Ralph ay naging dahilan din kung bakit kahit ang ilang mga Filipino ay nagsabi na sa sobrang hirap ng buhay dahil sa bagsak na ekonomiya, ang mga tao ay desperado at gagawin na ang lahat para lamang magkapera. Ang ilan namang mga Pinoy ay nanawagan ng agarang aksyon mula sa mga imbestigador sapagkat ang mga ito ay nahihiya sa masasabi ng ibang lahi tungkol sa mga Filipino at sa bansang Pilipinas. Habang napakaingay ng issue tungkol sa pagpatay sa Amerikano ay mabilis namang idinaan sa autopsy ang bangkay ni Ralph at kinuha din ang statement ng asawa nito na si Jade. Habang naghihintay na i-release ang labi ng dayuhan, si Jade naman ay hindi naiwasan na i-post ang kanyang nararamdaman sa social media. Bagamat marami ang nakikiramay sa kanya, ang iba naman ay hindi maiwasan na sisihin at pagdudahan siya. Sa kawalan ng update mula sa investigasyon, ang mga tao ay mabilis na nagsabi na duda sila na ito ay inosente. Ang user na ito ay nagsabi na tila may mali sa mga sinabi ni Jade. Sinundan pa yan ng taong ito na nagsabi tungkol sa life insurance na sinang-ayunan naman ng user na ito na tila ang gusto nilang sabihin na si Jade ay may kinalaman sa nangyari. Sa kanilang teorya ay maaaring ito ang mastermind. Di umano'y pinlano nito na talagang pauwiin si Ralph sa Agusan, mag-celebrate ng kanilang wedding anniversary at pasayahin ang Amerikano.
Pero ang hindi alam ni Ralph ay ipapapatay lamang pala siya ng sarili niya mismong asawa. At katulad ng nabasa mo, para sa mga taong yan, ang di umano'y motibo ni Jade ay ang pera na makukuha nito mula sa life insurance policy ni Ralph na palagay nila ay malaki sapagkat ito ay isang company supervisor. Nabanggit din ng taong yan na kung sakaling walang prenuptial agreement, si Jade ang kakamkam ng limpak-limpak nitong pera sa Boston. Ang ibang mga tao naman ay nagsabi din na imbestigahan ang mismong pamilya ni Jade dahil maaaring ang mga ito ay kasabwat din. Pero kahit ano pang sabihin nila, si Jade ay tila hindi apektado dahil hindi ito tumigil sa pagpo-post patungkol sa kung gaano kahirap mawala si Ralph sa buhay niya. Base sa inisyal na investigasyon ng 9:45 ng gabi noong February 2, ang Trento Police Station ay nakatanggap ng tawag mula sa isang concerned citizen dahil sa di umano'y merong shooting na nangyari ng alas 9:30 ng gabi. Ang address na sinabi ng tumawag ay sa Hillsview Inn and Inland Resort na makikita sa Barangay Pulang Lupa. Ang hepe ay mabilis na nakapagpadala ng mga pulis sa lugar at doon ay nakita nila ang umiiyak na si Jade na hawak-hawak ang hindi na gumagalaw na katawan ng kanyang asawa na Amerikano. Base sa salaysay ng mga saksi, ang sospek ay mabilis na nakatakas at hindi na ito nasundan ng mga otoridad sapagkat ang ruta na tinahak nito ay daan din papunta sa iba't ibang mga barangay. Nang makalap nila ang lahat ng statement mula sa mga saksi pati sa asawa ng biktima, ay natuklasan ng mga otoridad na ang Amerikano kasama si Jade ay dumating sa resort gamit ang sarili nilang sasakyan. Kinuha ni Ralph ang mga gamit mula sa likod ng sasakyan habang si Jade naman ay kinolekta ang mga basura sa loob ng sasakyan nang bigla na lamang di umanong merong sumulpot na isang lalaki at binati pa siya nito na "Good evening, sir." Pero nagulat si Jade dahil ang mukha nito ay balot na balot ng tela. Dahil sa masamang kutob ay gusto niyang balaan si Ralph. Pero huli na ang lahat dahil umalingawngaw na ang malakas na putok ng baril. Sa kanyang sinumpaang salaysay, pagkarinig na pagkarinig niya sa putok ay di umano'y mabilis siyang dumapa. At sa loob ng ilang segundo ay di umano'y hindi siya nakagalaw sa tindi ng takot niya. Maya-maya pa ay di umano'y naramdaman na lamang ni Jade na ang salarin ay kinuha ang kanyang bag. Kasunod noon ay mabilis na umalis sa lugar ang sospek sakay ng motorsiklo. Naisugod pa sa ospital si Ralph pero sa kadahilanan na ang bala ay tumama malapit sa atay nito ay hindi na nagawang maisalba pa ng mga doktor ang Amerikano. 2 araw pagkatapos na nangyari, sa press release ng Trento Police ay ibinahagi ng mga ito na maaaring pagnanakaw ang motibo ng salarin sapagkat ayon sa interview nila kay Jade, bago mag-check-in ang mag-asawa sa resort ay nag-withdraw muna ang mga ito ng $800 o sa palitan noong nakaraang buwan ay 50,000 pesos na balak sanang gamitin ng dalawa para magtayo ng palaisdaan na karagdagang negosyo ng mga ito sa Pilipinas.
Nangako ang mga otoridad na gagawin nila ang lahat para mabilis na mahuli ang salarin. Pero makikita mo sa post na ito ni Jade na tila mahihirapan ang mga ito dahil kahit meron palang CCTV sa lugar ay dekorasyon lamang yun. Sa madaling salita ay hindi ito gumagana. Pero ang issue tungkol sa CCTV ay tila hindi pinansin ng mga tao. Sa halip, itinuon ng mga ito ang kanilang atensyon kay Jade dahil sa duda na maaaring ito talaga ang mastermind sa nangyari. Ano kamo ang kanilang basihan? Dahil ito ay di umano'y hindi nila makitaan ng anumang emosyon.
May putok na agad, putok na agad, walang sabi-sabing ganon.
Mm.
Iba, yun, putok na agad.
Hmm.
So ang ginawa ko na lang po is, pinikit ko yung mata ko ng sobrang pikit na parang yung napikit, ayan, para in case of like, kung ako yung babaril ulit mga ganyan, parang hindi ko na ma-feel yung parang manhid or something na ano mang mangyari sa akin.
Mm. Mm.
So yun yung nagawa ko agad. Lumuhod na ako ng saglit lang, na-feel ko na yung ano, yung bag ko na dito na parang
Kinuha na.
tinanong ko siya kung anong nangyari, mga ganyan, kung okay lang ba, ganyan. Tapos ang narinig ko na lang po dun is yung hinga. So, ilang minutes lang yun, sir. Bali, parang yung natulog na parang naalimpungatang pagising, yung ganyan, yung reaction.
Mm.
Tapos nag-smile siya sa akin, sabi niya, "I'm okay."
Ang mga paratang na baka may kinalaman si Jade at kanyang pamilya ang nagtulak dito kung bakit hindi na niya napigilan ang sarili na sagutin ang mga alegasyon. At sa post na ito ay tila kine-question niya ang mga tao at sinabi nito na sila na nga ang namatayan ay bakit tila sila pa ang sinisisi ng mga tao. Kaya upang maipagtanggol ang kanyang sarili, sinabi ni Jade na idedemanda niya ang mga taong walang tigil na naninira sa kanya. As of this recording ay gumugulong pa rin ang investigasyon. Pagkatapos ng Valentine's Day, dala ang abo ng kanyang asawang si Ralph ay dumating si Jade sa Boston. Doon ay emosyonal itong tinanggap ng Manicki family. Pagkatapos niyan ay nagpost muli ito kung saan sinabi ni Jade na pagkatapos mamatay ng kanyang Amerikanong asawa ay maraming tao ang niyurakan at bumaba ang tingin sa kanya. Meron ding nagduda. Pero sinabi nito na hanggat ang pamilya ng kanyang asawa ay nasa kanyang tabi at naniniwala sa kanya, para kay Jade ay opinyon lamang ng mga ito ang importante. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.